Yan, training session ni Bruce kay Kuya Gio. Yan. Andun yung bola. Yan, mamaya. Hanggang hindi ino-order ni Kuya Gio kunin yung bola, hindi niya kukunin yan. Yan, kinuha na. Kinuha na yung bola. Rest! Rest! Stop! Rest! Daw, rest. rest! Rest! Out! Tignan niya. Train na siya talaga Talagang marunong yung nato. no Diba? Si Bruce German Shepherd. Diba? Maamon German Shepherd, turuan na to. Kita. Diba? Pan TV, mas may utak pa sa si itong aso eh. Tingnan niyo. Mas may utak pa sa si itong si Bruce. Pan TV. Ba. Diba? Sa sa tiyamak naman. Mas pogi naman siya tapos pauwi kay palsip itong si Bruce oh. diba? si Amak naman diba? tindig pa lang eh diba? yan Bruce yan. Yan. Di, di, di niya kukunin niya ang ganti sinasabi ni Kuya Gio oh. kunin na niya diba <laughs> you know, maamoy oh. it's 2 years na siya si Bruce oh. dalawang taon na hmm kinyo hmm. hey hotel hindi hmm. niya kukunin yan hindi hanggang sinabi ni Kuya Gio kunin yung bola hindi niya kukunin yan okay. No. Up, up, up. Steady show. oh. <laughs> Apat. Pagod ka na rin, ah. Out No. Out. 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 Yan, nakaupo lang siya. Nakaupo lang yan Pushe. ha. Ayan, ito yung si Bruce. Pushe. Asi. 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 inside, pumapasok siya din sa gitna ni Kuya Gio. Pag sinabi ni Kuya Gio, inside, pasok siya din sa gitna ni Kuya Gio. Si Bruce. <laughs> Galing oh. Intelligent pa to kaysa sa mga ano Alam niya na mga DDS eh. Diba? Okay. <laughs> si Bruce. Ha, galing ah. Oh. <laughs> galing galing ni Bruce. Good job ah. <tipetuh> oh. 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 right, right. hey, <laughs> oh, Ini Kaya yung gagawin ni Kuya Gio. Nakasteady lang si Bruce. <laughs> Nasaan si Kuya Bruce? Nasaan si Kuya Bruce? Hmm. Okay. Okay nahanap na si Kuya Gio nagtago si Kuya Gio yan yan layo na yan ha mas ilintin mas intelligent ka pa mas intelligent pa si Joseph Bruce ano fans TV ah sa totoo lang sa inyong mga DDS buti pa aso may pakinabang may may utak kayo wala iba Diba si Apo Bongbong din dati may mga German Shepherd siya breeder din dati si Apo Bongbong ng German Shepherd eh. nung governor yata siya ng Ilocos Norte nagbe-breed siya ng mga German Shepherd yun na Touché. You know, out. <laughs> Galing oh. <laughs> Matalino ka pa bros kaysa kay Panstibi. TV. Halo. <laughs> talaga siya Halo. si Halo. eh. Hello. <laughs> Hello, Yan pag inside, pag inside, pumapasok siya sa gitna ng ng legs ni Kuijio. Ayun oh. Hello. No? Galing. <laughs> Ito, personal dog to ni Kuya Gio. Kanya talaga to. nag dog training kasi to si Kuya Gio eh. si Bruce. Sariling aso niya talaga to. Kanya talaga to. Personal dog niya. Ayan. May babato Kuya Gio yung bola. Yun, yun. hindi niya kinuha, di ba? Hindi niya kinuha yung bola. Kasi wala pang order 'yan, may order na. Kunin niya yung bola, oh, Dali mo doon kay Kuya Gio. 'Yun. Ba. Diba? Yun, layo. Layo, layo, layo layo ng binagsakan ng bola galing oh no? Sungay yeah, boss, tuloy lang. Turuan yan. Mm. <laughs> na ka na sa alam, malayo ka pa. Kusay. <laughs> yes. Kusay. okay, catch the ball, catch. Hmm. sakit Hmm. sakit Hmm. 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 Tuloy lang po! Okay. Sige! <laughs> niya. <laughs> Okay. <coughs> <laughs> okay, ending. Ending na, ending na. Check an. na

Sige po nagdi-deliver kasi ng Diyaryo sa Nang? Diyaryo. Ah, deliver po ng Diyaryo yan. Siyate. Okay. Alright. Eh <laughs> no? No. No. Pagod na? Pagod na rin kuya yung Gio

<laughs> Alam niya country. Nagbibilang, <laughs> nagbibilang. Ngayon, <laughs> pan 2 3 4, mama runo pa magbilang. <laughs> si Bruce magaling eh. Magaling po si Bruce. Okay. <laughs> Out. <laughs> No. Oh. marami kayong tinay train niyan, Kuya. O marami? <laughs> yung maliliit O oh, isa lang malaki yung akita. Akita. <laughs> yeah, <Yon>. Hmm. <laughs> Galing. Galing ni Bruce. Galing din ni Kuya Jay na mag-train. <laughs> <laughs> Oh. Awesome. 嗯嗯嗯，哦、mm。Hmm. Oh. Oh. Behave na eh, Will train <laughs> Pag out Yan, yeah, ano nyo talagang bola Yun Kagat Go Yan yeah.

Hér! Há! Oke. show. Tapos na show. Tapos na, tapos <laughs> na, na training. Tapos na training ni Bruce 'yan. Good job, Bros, ha. Good boy. Mm -hmm. <laughs> Out na natin. Tapos lang siya nila. <laughs> yeah. Bye-bye. Kakabsat, mga buntoy.